So, yan, itong ulam natin. Ano? Hmm. Bagoong. Hmm. Tayong ibang ulam, kundi bagoong. Ito talaga pag walang trabaho. Hmm. Hmm. Sarap. Kain natin sili. Hmm. Bagoong na ang ulam natin, iniipis pa tayo. Hmm. Yung sili, oh. Mm. Mm-hmm. Up. Mm. Kaya malamang nakakaano nito. Mm, hindi nakakagawa. Mm. Mm. Bagoong na may sisuka. Sukang galing Marinduque. Yun lang, walang trabaho eh. Tama na ito. Oh, busti oh. Ayos, lakas din kumain ah. Kahit walang ulam ah. Ayos yung anak ko, kahit walang ulam. Nakain ng kanin. Hmm. Ayos yan. Sanay naman tayo sa ganito. Yung mga bata pa nga tayo, sanay eh. Hmm. Oh. Ayos na, bagoong lang, ulam na. Hmm. Yan natira. Marami pong salamat.